Hello mga mommies, ngayon naman ay naisipan kong gumawa ng bleaching cleaning product gaya ng Clorox. Kakailanganin natin dito ng twenty-six liters na tubig kung kaya't malaking container ang ginamit ko, pwedeng gamit na din sa bahay o pwede rin ibenta.
Dalawang measuring jugs na ang aking ginamit para mapabilis ang paglalagay ko ng twenty-six liters na tubig. Pagkatapos ay ilagay na natin ang chlorine powder. Magandang gawin ito pang negosyo o panggamit sa bahay. Napakadali lang gawin at may instant bleaching liquid ka na. Pwede gamitin sa damit o panglinis sa bahay, lalo na kung may alaga kang aso o pusa. Isunod ang soda ash at huwag muna hahaluin. Hayaan ng thirty minutes oras bago haluin. Pagkatapos ng thirty minutes ay haluin na mabuti. Maaring gumamit ng gloves at saka ng face mask upang protektahan ang inyong kamay at di ninyo malanghap ang medyo matapang na amoy ng bleaching. Haluin na mabuti hanggang matunaw ang mga powder na nilagay natin sa tubig. Isunod na ang scent na kamoy ng Clorox para mabalanse naman ang amoy ng ating ginawa. Hindi siya masyadong matapang at maganda sa damit at mabango pag iyong ginamit. Ngayon naman ay hayaan natin ng twenty-four oras ang mixture at di na natin hahaluin. Pagkatapos ay ilipat na natin sa lalagyan para magamit na natin sa bahay o pangbenta. Pero since ako ay pang personal na gamit, hindi na ako naglipat sa mga lalagyan. Abangan na lang aking mga videos para sa pangnegosyo. Maraming salamat sa inyo panonood. Abangan pa ang mga susunod na videos. Don't forget to like, share and subscribe. God bless.